Hello mga kaiklabu! Ipiplex ko sa inyo kung paano ko ginawa yung masarap na halo-halo.
Meron tayong red gulaman, yellow gulaman, nata na red, saging saba na minatamis, gulaman na green, beans, sago, red munggo, buko kung wala makapuno, corn, sweet corn, mais, langka, nata de coco na puti, ube, halaya, at merong leche flan. Paano gumawa ng halo-halo?
At ipapakita ko sa inyo itong leche flan na ginawa ko. Wow, super sarap! Gagawa muna tayo ng ice. At pagkatapos ko mag-prepare nga ng halo-halo, nag-prepare na rin ako dito ng ice para sa ating halo-halo.
Lalagay tayo ng nata na red, gulaman na yellow, gulaman din na red, gulaman na green. Ating saging saba na minatamis, ang ating buko. Kung wala makapuno, buko na lang. Ang ating mais, munggo, ang ating sweet beans, sago, nata de coco na kulay puti, maglalagay rin tayo ng ice, syempre.
At pagkatapos ng ice, naglagay rin ako dito ng toppings sa ating halo-halo katulad ng ubi.
Leche flan, langka, tapos milk.
Dapat pala inuna ko muna yung milk bago ako naglagay ng toppings. Mas maraming milk, mas masarap ang halo-halo. At ito na nga yung aking halo-halo. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga anak pagdating sa halo-halo, kaya meron din siya sariling gawa. Gawa niya to. At kung nagustuhan mo tong video, paki-like and share naman. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Ito na po yung aming halo-halo. Super yummy.